Sii rktano na kailangan a manga tullabul ilm na pananggilaan tano o ba tano iporo a ginawa tano. Kna ba kagiya miyakasowa tano na tig tano a minisampay tano sa giyangkoto a maporo a daradat. A tig tano a ina kailaya tano sii ko manga taw imanto a da miyasowa iran na manga bababa siran a manga taw. O ba nga kiporo na ginawa ngka. Giyangkaya ilmo aya kabasa o manga ulama na tlo rangkaw. Sa makasold sii ko paganay a rangkaw na miyangimporoan. Ino ka pn a kimangimporoan ka sa rangkaw bo na miyakowa ka ko ilmo. Na sa makasold o ikadowa rangkaw na miyangalimbabaan. Ka miyagdam iyan a mablang besar a giyangkaya ilmo. Na sa makasold sa giyangkoto a ikatlo rangkaw na miyagdam iyan sa ginawa niyan a da dn a plngplng iyan. Na ilay nga so manga ulama. Igira na inipakaiza on na tig iyan a di akn katawan, igira di niyan katawan. Na ilay nga giyangkaya ini na opama na kiyapangadi. Na isa on langon a opama na, langon a pakaiza na pkasmbag iyan. Apiya so di pakaiza na ko na ipakaiza ba, ka na smbag akn. Ano to? Lagid opama na miyangimporoan ka sii skaniyan bo sii ko paganay a ilmo. Ba niyo di kini giyangkaya wata. Adn di kapakasowa iyan sa kowan. Manga alif ba ta na somiyong sa walay iran na tig iran a oni, oto di ka kapangdongkos ka, kataya tig iyan o alif, na kataya tig iyan o ba.
Masha Allah, masha Allah. Isang salita, isang kalima, isang payo ng ating kapatid na isang guro sa Ma'had Markaz Umar sa Baguio City, masha Allah. At siya po ay aming amir, aming leader nung nag-aaral po kami sa Jamiatul Imam sa Jakarta, Indonesia. Siya po si Sheikh Abdullah Ibn Ali Pundugar. Kasalukuyan po siyang nagmamasteral sa Saudi Arabia, doon sa Khalid University. Masha Allah. Isa po siya sa mga naging kaklase ko at naging nakasama ko na masha Allah, nakitaan po natin siya ng mataas na himma, mataas na hangarin sa pagsasaliksik ng kaalaman at siyempre sa pagsasabuhay at saka sa pagpapaabot, pagpaparating, pangangaral sa kaalaman sa Islam. Masha Allah. Jazakallahu khairan.
Nakakaantig po yung kanyang sinabi. Sabi niya, sabi ng mga ulama, merong tatlong dangkal yung pag-aaral, sabi niya, yung kaalaman. Kapag nakaunang dangkal ka na, ang mafe-feel mo, ang mafe-feel ng tao kapag nakaunang dangkal na ay siya ay magmamayabang. Kumbaga, sa umpisa, kapag medyo may natutunan siya ng kaunti, ay makakaramdam siya ng pagmamayabang, pagmamataas. Pag nakalawang dangkal na, ay makakaramdam siya ng pagpapakumbaba. Isang hudyat na medyo natututo na siya o kaya may natutunan siya. Pangatlong dangkal, sabi niya, sabi ng mga ulama, ay marirealize ng taong nag-aaral kapag nakatatlong dangkal na siya sa pag-aaral sa Islam, marirealize niya na wala siyang kaalaman. Siya ay mangmang. Siya ay mangmang. So ito yung sinasabi natin, mga kapatid. Yung pag-aaral sa Islam ay nagpaparealize sa'yo yung totoong kaalaman, ha? Yung totoong kaalaman sa Islam ay nagpaparealize sa'yo na ikaw ay mangmang, kailangan mo mag-aral. Kailangan mo magpakumbaba sa pagsasaliksik ng kaalaman. Kapag makaramdam ang tao na siya ay nakakaangat, maramdaman niya na alam na niya ang lahat, o kaya malaki na, mataas na yung level na kanyang naabot sa pag-aaral o kaya sa kaalaman, subhanallah. Hudyat yan na hindi pa talaga siya natuto. Kasi nga yung totoong kaalaman ay nagpaparealize sa'yo na kailangan mo magpakumbaba sapagkat ikaw ay mangmang, kailangan mong magpakumbaba at magpatuloy sa pag-aaral sa Islam para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya yung mga ulama, sabi ng kapatid, sabi ng Sheikh Abdullah Penugar, sabi niya, kaya daw ang mga ulama na mga malalaki, yung talagang umabot sa mataas na level yung kanilang kaalaman, kapag tinatanong sila at hindi nila alam yung sagot o kaya hindi sila sigurado, madali na mamutawi sa kanilang mga bibig yung salitang "Wallahu a'lam." Ibig sabihin ng "Wallahu a'lam," si Allah ang nakakaalam, hindi ko yan alam. Yan. Hindi sila nag-iimbento ng kanilang sasabihin, isasagot. Hindi nila ikakahiya na sabihin ng mga tao na, "Si pulan ganito, ganito, hindi niya nasagot yung tanong ko." Hindi nila yon ikakahiya. Ang ikinatatakot nila ay baka makapag-imbento pa sila ng sasabihin nila para lang may maisagot at sila ay tanungin sa kabilang buhay. Yan ang mga totoong mga ulama, totoong mga nag-aral na meron talagang narating sa kaalaman sa Islam. Subhanallah. Pero itong mga ano, sabi niya, pero itong mga baguhan pa lamang na nag-aral, natuto lang ng konti, subhanallah. Ang yabang na. Kung ano-ano, lahat na lang ng tanong kanyang sasagutin, kahit yung hindi siya sigurado, kahit yung hindi niya alam yung sagot, sasagutin niya. Mag-imbento siya doon ng kasagutan. Sasabihin pa niya na, "Ibigay niyo sa akin ang inyong mga katanungan kasi lahat yan may kasagutan ako." Ha? Subhanallah, <laughs> subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. At ang mas worse pa diyan, mga kapatid, ay yung hindi talaga nag-aral, hindi naglaan ng seryosong pag-aaral, pero siya pa yung napakamayabang, siya pa yung palasagot sa mga katanungan na kahit hindi niya alam yung kasagutan. Nakikipag-debate pa, nakikipagbangayan pa sa mga ulama. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah, subhanallah. So, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ulitin po natin, mga kapatid, sabi ng mga ulama, ayon kay Sheikh sa kanyang kalima, sabi ng mga ulama, tatlong dangkal daw ang pag-aaral sa Islam. Tatlong dangkal daw ang kaalaman. Unang dangkal, kapag makaunang dangkal yung tao, yung baguhan sa pag-aaral, ay mafe-feel niya na, kumbaga ay makakaramdam siya ng kayabangan. Kasi mafe-feel niya na natuto na siya, ganito, ganito. Pangalawang dangkal ay mafe-feel niya yung pagpapakumbaba. Kasi medyo may natutunan siya. Hudyat na medyo may natutunan siya. Hudyat na meron siyang natutunan kasi natuto siyang magpakumbaba. Kapag nakatatlong dangkal na yung tao, marirealize ng tao na siya ay mangmang, kailangan niya magpakumbaba, kailangan niya magpatuloy sa pag-aaral sa Islam para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, yun po, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sana po ay mapulutan natin ng aral ang kalimat na ito, ang payo na ito ng ating kapatid na si Sheikh Abdullah ibn Ali Punnugar, hafidhahullah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.